Yan sila kuya? Ano kuya?
Yung isa
Hawak daw kayo maliit. Patingin kuya. Wala ba tong, wala naman silang mga rabies o ano no?
Wala.
Ah, yun na, ito na. Dodong! Hindi na nga tay, sure ka?
Ewan ko lang, mga gat siguro kay.
Ah!
<laughs>
<laughs> Hala! Sige nga tay. Eh kung ito na lang kaya maliit, mabuhay na kaya to?
Mabuhay na rin po yan kasi kumakain na rin po yan siya.
Hindi tayo na yan, sir.
Ah, okay.
Kumakain na siya eh. Kumakain na po yan.
Ito na lang siguro.
Oo.
Ito sure na hindi talaga mangagat to.
Hindi.
Hindi pa po yan kay baby pa po.
Oh, at least, di ba? Doon na lang siya lalaki.
Ilang ano pa lang yan? Isang buwan na ba yan?
Yeah. Hello. Hello. Thanks. Ah, diyan ka lang.
Eh,
Kuya, lagay ko lang ha. Lagay ko lang siya doon na balik ako. <laughs> Nilagay. <laughs> Para hindi na makatakas. <laughs> Ito na siya. Ayan na siya. Nakayusyoso pa ako doon kay tatay. Ang dami kong nakita doon kay tatay ng mga alaga niya. Oops. Ayan, dyan sa harapan. So, ang gagawin natin, itatakip natin ito sa kanya. Para hindi siya maka... Ano, yun, sakto. Yeah. Sakto ulit. Yan. Alright. All good ka na dyan. Sigurado ako sasabihin niya, tatay, ano bahala? Siyempre. Magkano po yun, tay? <laughs> Sabi sa'yo eh. Tay, ate. Para doon kay, ano, Bugs Bunny. Salamat po! Salamat, kuya! Sige po! Alright, so nakuha na natin yung rabbit ni Jadon. Dahil pa nating nakita kung ano-ano doon. Galing. Sayang, sana sinama ko na lang pala talaga siya. Sarap sana bumalik, tapos mangangawil. Tapos bunot ng kamote. Park tayo. Saan H1?
Umalis sila sir eh.
Sino?
Sila ma'am niya. Hindi ko pa alam saan nagpunta.
Kailan umalis?
Mga ano, 2:30 ganun.
Ah, ganun?
Hindi ko alam saan nagpunta eh.
Sige, sige. Sama na natin si Josh. Jo! Jo!
Pa!
Saan sila pumunta?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam kung saan sila pumunta?
Hindi.
Oh my goodness! Kasi kanina sabi ko kukuha lang ako ng rabbit ni DongDong eh.
Ayan, yan yung rabbit.
Yan yung rabbit.
Ay, ang cute.
Hanapin natin sa mapa. Hindi po pwede yun. Sakay, sakay, tara, samahan mo ko. Ayun na si Josh. Hanapin lang namin sila kung nasaan sila.
Hello.
Hindi mo alam saan sila pumunta? Hindi nagsabi sa'yo?
Hindi po.
Bakit sila umalis? Anong trip?
Ba't tinaguan ka? Na magpaliit-liit.
Kailangan natin sila mahanap. Balik kami kasi yung natrack ko dun sa mapa, wala sila dito sa left side. Nandun sila sa right side, so ikutan namin. Down the street. Ito.
Tapos, nandun pa yung mga baboy damo.
Ha? Oo, oh, nandun pa rin. Choo, ang tarik, Joe.
Nakikita niyo yan pag ganyan, pero kasi sobrang taas. Kundi dapat ganun yan, no? Yan, straight.
Ay!
Talagang tago talaga.
Talagang malalim pa.
Baka mamaya may ano sa loob.
Ginagawa pa rin yung daan, ano?
Opo. May...
Parking tayo, Joe.
Sige, atras! Driver! Konti pa, hop!
Huwag tayo na pala ako dito! Hindi na talaga sila makikita!
At least, we tried.
Joe, tara, bilis!
Teka lang! At si May DongDong, saan ba kayo?
Aha!
Ayun, nahuli.
Aha!
Nahuli. Bakit kayo dito?
Aha!
So, paano po yung rabbit?
Aha! Huling huli!
Paano ibibigay?
Ano kaya ginagawa nila dito? Baka tumakas sa inyo. Timbre mo na.
Paano natin ibibigay? Ibigay ko na nakabox ganito?
Yes, yan na yan. Hello!
O kukunin ko?
Bitra, ano pangalan yung Bitra? Ganda mga...
Si Banini na lang.
Huwag banini.
Banini.
Ano yun eh?
Baba, ito lang akin.
Suklay yun. Suklay yun. Alam mo yung banini? Paganini. <laughs> Alam mo yung suklay na alam mo yun?
Ah, pag... Hindi.
Nabutan mo yun, hindi? Ano nabutan mo lang?
Hindi.
Yung ano lang? <laughs> Ah, skibidi ka na?
Skibidi.
<laughs> Ano ginagawa nila dito? Jo, tara Jo! Ay!
Aroy!
Saan kayo?
Nahuli! Akala nyo, ah?
Nahuli mo kami?
<laughs>
Kala nyo na wala kami, no?
Kala ko na wala kayo!
Sino may pakana?
Ano yung kana?
Anong ka na?
Iba yun! Iba yun! Explain ko sa'yo later.
Nakita!
Pakana.
Naalala mo yung nag-jump si Coco, nung nahulog si Chiki, nag-jump si Coco, tapos ikaw <laughs> nadulas.
Yes. Yung pa talaga naalala mo ngayon? Dami mo pa rin maalala dong, ha?
Ano sabi ko, aalis lang ako tapos pagbalik ko may surprise ako sa'yo.
Alam ko yun.
Oh, bakit ka umalis?
Sabi ni Mama, punta kami.
Saan?
Tago lang.
Magtago.
Si Ats pala may pakana.
Ikaw pala, ma. Bakit mo naman tinaguan, ma?
Ay, nako, ma.
Wala kasi nga nabubuhay siya doon. Sabi, tagal-tagal ni Papa. Sabi ko, alis tayo, alis tayo, taguan tayo.
Taguan.
Oh, ready ka na?
Tago-taguan.
Ready ka na makita yung surprise ko sa'yo?
Yung alam ko lang na surprise.
Huwag mo muna tignan!
Ay!
Huwag mo muna tignan!
Ah!
Alam ko yan?
Ano yan?
Rabbit.
Ay! <laughs>
Ay! Andaya mo naman!
Bakit alam mo kaagad?
Di ba sabi mo paalis ka, bibilihan mo ko?
Ng rabbit?
Yes.
May nabili ka ba, Papa?
Of course. Hindi ako babalik ng wala.
Aroy. Ala.
Gusto mo na makita talaga.
So, totoo?
Are you ready? Ziko!
Gusto mo yan? Ilapit mo pa!
<laughs> Ikaw ito ah. Rabbit, ito. Adik. <laughs>
No, ikaw na dumampot nito dito. Okay.
Ziko, 1, 2, 3. Itaas ang bayong!
Ay!
<laughs> Isa pa! 1, 2, 3, itaas ang bayong!
Ay!
<laughs> 1, 2, 3, itaas ang bayong!
Ay!
Ayan na siya!
Charan!
Ayan na siya!
Ay, Dong, wag mo muna hawakan ha. Mapanghi pa siya. May iihi din. Punasan muna ni Ziko.
Ayan, nakita mo na?
Ha?
Ayan na.
Saan natin siya lagay?
Ano pangalan yan? Ano pa pangalan mo dyan? Rabbit.
Bit bit.
Bakit ba ready na yung pangalan?
Rabbit, bit bit.
So si DongDong may gift, ako wala. No, no, Mimi. No, papalag din, no.
Ano, kapalag na si Mimi.
Palag din si Mimi.
Tingin mo ba papayag ako? Nalilipas ang iyong kaarawan nang wala akong ibibigay sa'yo?
Ano?
Regalo na magpapasaya sa'yo? Aking sinta?
Regalo.
Dala namin yung nanay ni Bitbit.
<laughs>
May nanay talaga, no?
Nanay ni Bitbit.
Sa totoo lang, may tatay yan.
Oh, di ba?
Muntik ipasama. Sabi ko, wag na po yung anak na lang.
Saan yung gift na sabi mo na may isa pa kong gift?
Relax ka lang, Dong. Hindi pa ngayon. Gusto ko makikita yun gabi.
Okay, may fireworks.
Habang hindi gabi, pa-check lang muna.
<laughs>
Pa-check lang muna, no?
Oh, baka niya. <laughs> So ngayon, convoy tayo. Drive tayo dahil malayo-layo pa yung kung nasan yung gift ko para sa'yo.
Mama, malayo, mama.
Oo, oh, babiyahin mo pa, babiyahin mo
Alam mo
Jeyo, sumama ka na sa
pa.
naman.
akin.
Ma, alam mo naman, pag si Daddy nag-gift, ay, hindi basta-basta, alam mo yan, ma.
So, lipat na kami sa'yo.
Hindi.
Hindi, diyan ka lang. Kasi...
Ikaw na mag-drive dito niya.
Ha?
Si Jeyo na mag-drive sa akin, baka tumakas na naman sila eh. Kasi kasama mo na.
Ay, oo nga no. Oh, ready na ba ito si Maymay?
Bakit pa gabi? Ba't gabi pa?
Siyempre gabi. Huwag ka mag-alala, hindi lang tayo dalawa doon. <laughs> Buong pamilya nando doon.
Oh, <laughs> yun.
<laughs>
Okay.
So, hindi siya yun.
Ha?
Ba't gabi?
Pwede ako muna masunod na kahit ngayon lang na! Let's go!